I didn't expect I'd be this emotional right now. I'm sorry. I just, I don't.
Nagsalita na sa wakas si Sam Milby tungkol sa hiwalayan nila ni Catriona Gray. Matatandaan na noong Pebrero dalawang libo dalawampu't tatlo ay inanunsyo nila na engaged na sila at plano na nilang magpakasal, subalit nagulat ang publiko nang ianunsyo nilang naghiwalay na sila. Lumabas ang chismis na di umano ay si Moira Dela Torre ang third party sa kanilang hiwalayan dahil close daw si Moira kay Sam Milby. Sa unang pagkakataon ay nagsalita na si Sam Milby at inilantad ang katotohanan. Sa Fast Talk ni Boy Abunda ngayong hapon, direktang sinabi ni Sam Milby na hindi si Moira Dela Torre ang third party sa kanilang hiwalayan.
Na walang katotohanan. The need to clear yung issue na there was no third party and yung sinasabi na si Moira yung third party, I wanted to make that clear.
Ayon kay Sam Milby, naging mahirap daw sa kanya ang naging hiwalayan nila ni Catriona dahil engaged na sila at plano na raw dapat nilang magpakasal. Pero nauwi ito sa hiwalayan. Hindi napigilan ni Sam Milby ang umiyak habang ikinukwento niya ito kay Boy Abunda.
It wasn't only mag-boyfriend, girlfriend kami. We were engaged. To have that not pushed through, um, it's been really rough, honestly.
Nais niyang linawin na walang katotohanan na hindi niya sineryoso ang pakikipagrelasyon niya kay Catriona Gray. Pero ayaw na raw niyang idetalye pa ang tunay na dahilan ng kanilang hiwalayan bilang respeto niya kay Catriona Gray.
I didn't expect I'd be this emotional right now. It's a hard subject and I just don't want to talk about it. I don't want to go into details.
Natanong din si Sam Milby hinggil sa viral video ni Catriona Gray kung saan pareho silang dumalo sa concert ni T J Monterde, makikitang umiiyak si Catriona Gray dahil sa sad love song na inawit ni T J Monterde. Say ng mga netizens, hindi pa ito nakaka-move on kay Sam Milby. Pinuna ito ng mga netizens dahil magkalapit lamang ang upuan nila ni Sam Milby at makikitang dinedma ni Sam Milby si Catriona habang umiiyak ito. Kaya naman say ng mga netizens, ang bilis naman daw makamove on ni Sam. Ngunit ayon sa kanya, ayaw na raw talaga niyang idetalye ang dahilan ng hiwalayan nila ni Catriona Gray.
The more you talk about any issue, the mas maraming bala yung mga tao to use against you. There's no point. Like, I, I so much love and respect.
Pero wala raw katotohanan na ang bilis niyang makamove on sa hiwalayan nila ni Catriona Gray.
Alam raw niya na dadalo si Catriona Gray sa concert ni T J Monterde. Naging mahirap daw para sa kanya ang araw na yon dahil nakikita raw niyang umiiyak ang kanyang ex-fiancé na si Catriona Gray habang kinakanta ni T J Monterde ang sad love song nito. Pero hindi raw niya alam kung ano ang magiging reaksyon niya sa pag-iyak ni Catriona Gray.
It was such a beautiful concert. It was really hard. A woman that I still love and care about is, I see a few seats away from me, is crying.
Nilinaw ni Sam Milby na hindi totoong dinedma niya ang pag-iyak ni Catriona Gray. Sa concert ni T J Monterde, naging mahirap daw ang sitwasyon na yon para sa kanya. Natulala na lamang daw siya pero ayaw na raw niyang idetalye ang lahat.
I didn't know how to react. And I really don't feel comfortable talking about details of, uh, about that, but it, I was not comfortable during that concert.
Kinumpirma din ni Sam Milby na walang kinalaman si Moira Dela Torre sa hiwalayan nila ni Catriona Gray.
Uh, kinukonfirm mo na walang kinalaman si Moira sa paghihiwalay niyo ni Catriona.
Yeah. Absolutely not. I mean, I, I find it really sad because
Nalulungkot raw siya na maraming naniniwala sa mga walang katotohanang bagay tulad nito. Kung wala naman ebidensya, ay dapat wag daw itong paniwalaan.
if there's no evidence, don't believe it. You, you, so many people are believing so much, so many things na walang katotohanan. Just,
Kinumpirma din ni Sam Milby na hindi na sila magkaibigan ni Moira Dela Torre pero ayaw na raw niyang idetalye kung ano ang dahilan nito.
Your baby sister, Moira, said you're not friends anymore.
yeah. Yeah.
Do you confirm that?
I do confirm that. I don't want to get into the reasons or it's just, that's how it is. And